Mga kaibigan, ngayong araw na ito kami po ay naglechon ng hindi basta lechon, kumbaga native lechon, yung mga nakikita po nating baboy damo sa gubat. At kasama ko po ang isang lechonero. Brad, ano pangalan mo, Brad?
Willie.
Willie. Willie, ilang taon mo ginagawa itong paglilechon?
8 years ko na nagagawa to.
8 years. Sabihin mo nga sa akin, Brad Willie, kung ano ang ka-enjoy-enjoy sa paglilechon.
Ang ka-enjoy-enjoy rito ay yung masasarapan yung kakain. Kapag nakain niya tong baboy damo na to, yun ang ka-enjoy-enjoy ron.
Kapag ito'y binenta ko, sa tingin mo magkano to?
Ito, nakakahalaga to ng mga 7,000 to 6,500. Makakabili ka na ng lechon baboy damo.
Talaga?
Oo.
Ilang oras to lutuin?
Luto na yun. 2 oras lang, tol.
Sabihin mo nga sa akin kung ano ang sikreto mo sa paglilechon.
Meron ako sikreto rito pero alam mo, hindi ko pwede sabihin yung sikreto ko eh. Basta magustuhan lang at ma-enjoy ang iyong pagluluto, nandun ang sarap nun.
Okay, in one word in English, how can you describe your lechon today?
Very delicious!
Okay, Willy Boy, lechonero. Thank you.